Shoot mga kaikit, kunin natin lahat. Yung mga itlog, may mga mansanas din. Ayan. Ayan mga kaikit. Ayan. Ito, itong paborito ni Martina. Ayan. Yung mga pwede, kunin natin lahat mga kaikit. Ayan. Going to extra. <laughs> Natatawa ako mga kaikit. Siyempre, sanay yung... Kasi magkalapit ang clinic. Di na sin malapit siguro. Mga five minutes ang lalakarin mo mula kay Princess. Ngayon, yung sanay, yung utak ko, sanay sa ano, yung bang, yung pa ako, dinadala ako dun sa way na yon. Sabi ko to, nakatawid na ako <laughs> sa ba't nandito ako? <laughs> Eh, dapat dito ako sa kabila. Kasi dito sa kabila, dito yung prinsesa. Eh, syempre, sanay ako doon araw-araw doon sa papunta sa clinic. Diyos mio. Dapat nandun ako sa kabila. <laughs> Ay, napatawa ako tuloy, ano, umagang-umaga. So, ayan. Nagmadmadaliin yung kaikit kasi gusto rin ni Martin maghatid ako kay Martina. Tuloy nalaglag yung ano, yung scarf ko, buti napulot ng ano, pamangkin ni Martin. Tapos hindi pantay-pantay yung paglagay ko ng leggings ko sa kamamadali. Alam nyo naman, pag buntis na, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Ay, Diyos ko, pabilis ng pabilis. So, syempre hindi pa nila bakasyon. So, naghatid ako sa school kasama si Martin. Si Martin day off niya. Sabi mo, kaya trabaho ka na naman. Day off ko ngayon, ganito, ganyan. Diyos mio. So, mag-good morning din daw si Isabel. Ayan, good morning! Ayan. Ayan, mamaya pala, excited! Excited ako mga kaikit kasi makikita na naman namin si Isabel. Magpapa three D ultrasound ako, yung medyo mas makulay, mas clear, na medyo kita mo na yung mukha ni baby. So, ayan, excited! Si Martina nun, six months ata nun eh. So, mas malaki si Isabel kasi seven months mahigit. So, eight o'clock po yon ng gabi. So, work muna si Mami. After dito sa Prinsesa, doon kay Conrado. Doon Conrado. So, ayan mga kaikit. See you later! Ayan mga kaikit, uh, maganda daw sa buntis ang nagyo-yoga. <laughs> Wala yung prinsipe at saka prinsesa bumili. Ipinalagay ng prinsesa dito sa kung saan ako nagpapalit. Diyos ko, paano naman ito gagamitin? Ganyan? Baka ma...
Pero nakakatanggal daw to ng sakit ng likod, mga kaikit. Ay, Diyos ko. Ito ang gusto kong matanggal yung sakit ng likod ko. Anay. <laughs> Hindi ako marunong. Ganyan ata. Ay, Diyos ko, kita na yung ano. Nakakatakot. Nakakatakot mga kaikit. Baka ako'y hindi eksperto. Hiningal ako. <sighs> Hiningal ako. So, ayan. Tapos na ako dun sa mga kwarto, banyo. So, dito, punas-punas lang konti kasi anong oras na nagpunas-punas kasi kami ng mga lagay ng mga wines. Ang kikit ng mga lagay ng, nila ng mga wines. Uf, ang dami. So, ngayon, punta na ako sa kusina. Yung mga nilinis namin kanina, mga kaikit. Ang kikute, oh. Ang liliit. Ayan. Doon sa taas. Ano? Bawa to. Oh, lagayan daw ng champagne. Diyos ko naman. Ito mga to, oh, ang liliit. Papansin nyo, may mga ano siya. Ay, wala siyang ano. Halimbawa to. May mga corona. Lagi may mga corona. Yan, oh. Mga gamit nila. Ito. Tingnan nyo to. Oh, ayan. Ingat na ingat. Ayan. Ilang years na tong mga to. Ayan. Ang dami. Ang cute nila. Yung mga pinunas namin kanina. Tapos, ito. Ayan. Ayun, ang liliit. Sobrang liit. Hindi na ako abot. Sobrang liit niyan. Mga ganyan lang siya. Mga kaikit, oh. Ito, mahilig sila sa uh, ano ng Japan. Yan. Collection ng matanda. Ang cute. Tapos, ito yung mga inano namin kanina. Ayan, oh. Inorganize namin. Sa mga matanda. Ayan. Oh, yun. Ito. Oh. Gagandang mga ano, mga gamit nila. Hmm. Mm. Yan mga kaikit. Hugas muna ako. Ayan, linis na tayo sa kitchen. Lalaki ng talong. Pag ako yung gutom, kumakain na lang ako dito ng mga almonds. Ang patalino.
Ang aga mo naman ngayon, sabi ng senyora. Kala ko Martes ka papasok, Lunes, senyora. Masarap. Gaganito ako kasi matapos yung mga panlinis. Sabi ng prinsipe, kumusta ka naman na? Laki na ng tiyan mo. Ay, oo, senyora, ang laki ng tiyan, ah, ng tiyan ko na. Sakit ng likod ko. Ganon din pag nasa bahay, nakahiga. Naku, masakit din. Itrabaho ko na lang para mawala sa isip ko, sabi sa kanya. Tawa ng tawa. Diba, mga kaikit? Habang naglilinis ako dito, nag-iisip ako kung anong lulutuin ko sa kabila. Mabilis ang linis, mga kaikit. Diba?
Ayan mga kaikit, pauwi na tayo. Alam, tabako na. O M G. Lumalabas ang pagkataba ko. Oh my God! Ang saya-saya ni kaikit nyo. Hindi ako masyadong nag-video dun sa loob kasi ganun-ganun lang din naman ang lagi niyong nakikita. Tinatakpan ko yung taba ng mukha ko. So, ayan, tapos na tayong mag-extra. Senyora, birthday ko sa Thursday. Sabi ko sa akin, senyora. So, kunwari, abali, tatlo kaming magkakapatid. Kasi tatlo nga kaming magkakapatid, magkasunod-sunod. Eh, yung nauna si ate, ah, kahapon, December ten. Tapos sunod ako sa Huwebes. Yung pinak-, yung kuya namin, seventeen. Saan kinunto ko? Tapos hindi ko na-expect. Nagbigay sila ng regalo. Siyempre yung forty, ito yung extra ko ng three hours. So pag i-convert mo to sa pesos, two thousand four hundred. O yan, diba? May allowance na naman ako. Allowance na naman sa kusina. And then, itong fifty, minabot ng prinsipe kanina. Sabi ko, ah, senyor, ang dami naman yan. Shh! Sabi ba naman? <laughs> Ang ingay ko daw. Shh! <laughs> Diyos ko po. Yung prinsipe. Kasi siya ang tagahawak ng pera nila eh. Siya talaga yung mayaman. Prinsipe. Ah, hindi. Ang saya, diba? Ang saya-saya pag binibigyan ka talaga ng importansya sa work mo. Ay, ang taray, diba? Ah, papatingin yung mga tao dito. Ang ingay naman ng buntis na to, sabi siguro, ano? So, ayan. Ala, excited lang mga kaikit. So, mamaya, diretso tayo kay Conrado. Senyor Conrado dun sa work ko. So, pagluluto ko siya. And then, mamaya, excited na ba kayo? Excited ang lahat. Makita si Baby Isabel. Ayan. Mukhang papalitan na namin yung pangalan niya, Sofia siguro. Sofia Isabel. Kasi nung gusto ni Martina Sofia, lagi niyang sinasabihan Sofia. Ayaw niya ng ibang pangalan, Sofia. So, okay na din. Maganda rin naman. Sofia Isabel. So, ayan mga kaiket. Dito na naman tayo sa metro. Sa hagdan. Baka mahulog tayo. Ang saya lang. So, diretso na ako dun sa kabila. So, ayan mga kaiket. Bye-bye. Dito na tayo kay Conrado. Isang work ko. Tignan niyo ang kalat. Ganito, pag ang nadadatnan ko, wala ata siyang gatas. So, itong lulutuin ko today na pagkain niya. Lunch, mga kaiket. Igado. Tapos, anong oras na ba? Tapos, tapos, hindi ko na alam kung anong susunod kong lulutuin. Ang dami pa niyang pagkain, oh.
Tapos mayroon pang ano ito. Hmm. So, dami ko kasing linuto ng ano. Luto sana ako ng fish. Kailangan marami pa siyang food for today. So, ayan mga kaikit. Hindi ko alam kung anong lulutuin ko ngayon na ano niya. Ayan, linisin muna natin to. Mag-isa lang kasi siya mga kaikit. Dati may aso siya. Namatay, namatay na rin yung aso. Kasi matanda na rin. Wala ata akong bawang. Kasi mamarinate ko saglit ito tapos i-grill. Try kong gawa ng turon mamaya. Para matikman niya. Taba na kaikit niyo. Kung marami to. Tignan natin. So, kumusta na ang, ang ating buhay-buhay mga kaikit? Ayan. Ay, Diyos ko. Ang ninipis. Isa. Maubos niya kaya to? Dami naman na to. Dalawa. Baka hindi niya maubos to. Lalaki kasi, oh.
Hmm. Ito, ibalik ko sa rep. Hindi ko kasi alam kung kaya niyang ubusin to. Ang dami niyang dugo. So, imamarinate natin konti mga kaikit kasi maaga siyang kakain. Tapos gagawa ko ng patatas na guarnasyon. Yung ipapartner niya. Masyadong marami yata to. Ayan. Lagyan natin dito yung bawang, mga kaikit. So, lagyan natin ng kaunting. Tapos, kaunting soy. Kasi maalat to. Kunti lang. Hindi ko kasi masyadong gamay itong soy na to. Tapos, lagyan natin ng konting asukal. Hindi ko kasi mahanap yung honey. Dapat honey. Mm. Tapos, tapos, tapos. Wala na yung lime brown na. <laughs> Samantalang daming napupulot na kaikit na lemon.
Lagay pa rin natin. Ayan. Eh, wala na eh. Ayan. Ah, diba? Tikman natin kaunti. Parang walang lasa. Ganun. Kumain kasi ako ng ano, Pilipinong-Pilipino, tinitikman ano. And then, ilagay na natin ito, itong igado. Mm, tapos, dami nito. Babad natin. Tamang-tama para mamaya. Mm. Madami masyado ito mga kaikit. Tignan nyo, mag-isa lang siya. So yun mga kaikit, i-ano ko lang ito, tapusin ko lang ito. What time na naman tayo? Ito, wala ito. Ayan. Oy, strawberry na naman, oh. Oy, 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 ang mahal nito. Ako kanina sa ano, sa bilihan kasi bumili ako ng orange. Ang mahal, itapon muna natin ito, ito para hindi sagabal. Ayan. Ayan. Ang dami na naman natin nakuha nung isang araw. Ay, Diyos ko, ang dami, oh. Oh. Cauliflower. Wala kang daming ano, yogurt. Tapos sana mga kaikit eh. Ito muna sa ibabaw, ah. Dami, oh. Wala ko. Yan, oh. My God, O M G. Sobrang dami. Ayan. Ito, kukunin ko siguro to para kay Martina.
Ay. Wow, ito paborito namin ni Martina, mango. Sa likod eh, yung nakatuwad. Grabe ito oh, mapapawaw ka nito. Grabe. Isang bulsa ang bigat. Ay. Ay, ay. Hindi ko kaya mga kay. Ang bigat. Grabe mga kaikit, hindi ko kayang itaas. Ang bigat. Promise. Oh. Diyos ko, itong gaganda ng mga beans, oh. Diyos ko, ang daming beans. Mga kaikit, oh. Mga kaikit, okay lang ilagay ko muna dito sa baba. Huwag niyo akong i-bash, ah, kasi walang lagayan, eh. Dami nito. Grabe na ito. Lagay ko muna dyan sa baba. Kasi huwag dito sa taas, bawal. Hindi na sa bawal. Kasi siyempre. Ah. Alam niyo ito. Huwag na itong cauliflower. Yan lang mga to. Grabe ito, ah. Huh? Hindi ko kayang itaas ang bigat. Ayan. Try natin. Wala, hindi ko talaga kaya. <laughs> Ang bigat, ang bigat, ang bigat, ang bigat. Ang laka. Ayan, ang gaganda ng mga orange. May mga mangga. Oh. Oh. Lemon. Kompleto rekado to. Halo-halo. Huwag na yung kamatis kasi. Hindi ko na kamatis. Ay, hindi ko kaya. Bakit ba hindi ko kaya? Wala nang power si kaikit nyo. Tingnan natin sa ilalim. Baka may karne. Ay, strawberry din mga kaikit, oh. Dami, oh. Hmm. Mga kaikit. Lalaki na to, oh. Kasi ang ay paglinggo ata, sarado sila. Oh, yan, mango, mga kaikit.
Baka may karne sa loob. Ayan, strawberry. Strawberry ang marami. Hmm. Wait lang mga kaikit at masakit ang aking back. Hiningal ako ng bongga. Ah. Ang dami. Diyos ko. Dami nito mga kaikit. Grabe na to. Mm-mm. Ang ganda ng mga beans nila oh. Mm. Oh. Masarap ano. Na green na green po oh. Tinapon na. Oh, ang mamahal ng mga to mga kaikit. Diyos ko. Ito, wag ko nang kunin to kasi walang cover na ano. Ah, diba? Dito ko na ipapakita mga kaikit yung uuwi ko ha. Kasi baka hindi ako makakapag-ano dun sa bahay. Hmm. Isang katutak na beans. Grabe to. Tsaka mga yogurt. Grabe. Ang kaikit eh. Ito baka kunin ko to kasi kumpleto to. Ito may ano siya, may strawberry, may banana. Kumpleto rekado to mga kaikit. Ayan, ayan, ayan. So ayan mga kaikit, iayos ko lang. Ah, uwi, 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 uwi na tayo.